Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon magsimula tayo sa kwento. Ang sumusunod na account ay maaaring mukhang isang kamanghamanghang kwento, ngunit ipinapangako ko sa iyo na ito ay isang bagay na talagang naranasan ko. Ipinanganak ako sa Mississippi noong unang bahagi ng 1970s. Noong bata pa ako, inampun ako ng isang mag-asawa na sa una ay mukhang mabait ngunit kalaunan ay naging abusado. Sa gabi, umiiyak ako at nagsusumamo sa Diyos na ilayo ako. Alam ko na hindi talaga ako gusto ng mga adoptive parents ko, at hindi rin ako gusto ng natural kong mga magulang, na sumuko sa akin para sa pag-aampon sa unang lugar. Patuloy akong binugbog ng aking adoptive father hanggang sa unang taon ko sa high school, at nang sa wakas ay nagpasya akong ipagtanggol ang aking sarili, pinalo ko ang aking adoptive father ng husto kaya tinawag ang pulis. Hindi gustong marinig ng pulisya na ako ay kumikilos bilang pagtatanggol sa sarili, gayunpaman, at ako ay kinasuhan ng pag-atake at kalaunan ay sinentensyahan ng korte na gumugol ng 6 na buwan sa detensyon ng kabataan. Pagkatapos ng aking oras sa pagkulong sa kabataan, ako ay sinundo ng isang social worker at inilagay pabalik sa isang foster home, dahil ang aking mga adoptive parents ay nagpasya na hindi na nila ako gusto. Noong mga araw na yon, tatanungin ko ang Diyos tungkol sa layunin ko sa lupa at kung ano ang tungkol sa akin na tila umaakit sa pangungutya at puot ng iba. Noong 18 kaarawan ko, sinabihan akong umalis sa foster home, at wala akong ibang mapupuntahan kundi manirahan sa kalye. Noong mga araw na yon, puno ako ng galit sa sistemang tila hindi kumakatawan, nagtatanggol, o nagmamalasakit sa aking kapakanan, at dahil sa galit at kawalang interes na yon ay nagpasya akong huminto sa high school. Ako ay naninirahan sa kalye at bumaling sa maliit na pagnanakaw upang makabili ng pagkain, at sa gabi ay nakahiga ako sa matigas na lupa at tinatakpan ang aking sarili ng isang pahayagan upang subukang manatiling mainit. Nakatira sa kalye, dinuduraan ako ng mga tao, tatawagin akong tamad na palaboy, at gagawa ng katulad na mga kritisismo. May mga pagkakataon na nagugutom ako ng ilang araw sa isang pagkakataon, at gagamit ako ng alak o droga para subukang paginhawahin ang aking sarili, kahit na ang pakiramdam na bumuti ay para lamang sa mga panandaliang sandali. Wala akong masyadong pakialam sa aking kalusugan, at naisip ko na kung ang Diyos mismo ay hindi nagmamalasakit sa akin, bakit ko dapat pangalagaan ang aking sarili? Hindi nagtagal bago ako nalulong sa mga gamot na yon, at ang bago kong nabuong ugali sa lalong madaling panahon ay naging mahal. At ito ay dahil sa aking pangangailangan na bigyang kasiyahan ang pagnanasa sa droga ng mas madalas, o sa mas malalaking dosis, na nagsimula akong magnakaw ng mas mahalagang bagay o magnakaw ng mas madalas.
Sa nakamamatay na araw ng aking pagkalason, sa lalong madaling panahon pagkatapos ng dosis ng aking sarili, nagsimula akong pulikat at sumuka. Sa wakas tapos na, naisip ko, habang nagsimulang humina ang katawan ko. Sinabi ko sa aking sarili na sa wakas ay pupunta na ako sa isang lugar ng kapayapaan, hindi sa langit o sa impyerno. Sa bagay na yon, mula nang tumigil ako sa paniniwalang may alinmang lugar, ngunit sa halip ay sa isang lugar ng kadiliman at kawalan. Naaalala ko na ang aking katawan ay huminto sa spasm, at naaalala ko ang pagbuhos ng kapayapaan na naghugas sa akin at pumuno sa akin. Pagkatapos bigla, natagpuan ko ang aking sarili na naglalakbay ng 1 milyong milya bawat segundo sa isang madilim na lagusan, at pagkatapos ang paglalakbay na yun sa lagusan ay biglang natapos sa kadiliman ng kawalan. Sa kawalan na yon, naramdaman kong malaya akong tuklasin, at naramdaman kong malaya ako sa sakit na dinadala ko sa aking puso. Sa kawalan, hindi ako nakaranas ng saya, ngunit hindi rin ako nakaranas ng kalungkutan. Ang kawalan ay, para sa akin, isang napakapayapa na lugar, kahit paminsan-minsan ay nararamdaman kong parang may nakatingin sa akin. Hindi ko alam kung gaano ako katagal sa kawalan nang magsimula akong makipag-usap muli sa Diyos. Bakit ako tinanggihan ng pamilya ko, gayong mabuti naman akong anak? Bakit wala ka para sa akin? Itinanong ko, nais kong makipagpayapaan sa Diyos, at gusto kong malaman na, sa kabila ng pagdurusa na aking tiniis, ang lahat ng aking dinanas ay para sa aking pinakamataas na kabutihan. Gusto kong malaman na mahal ako ng Diyos. Habang humihingi ako ng sagot sa Diyos, pakiramdam ko sa lahat ng oras ay may nakatingin sa akin. Bakit naman ako mahihirapan? I asked rhetorically, reverting to embittered sentiments when the answers to my questions were not forthcoming. Sa mapait na pagbibitiw, sumuko ako sa pagtatanong, at sa mismong sandaling iyon nagsimula akong marinig ang mahinang boses. Buksan mo ako at papasukin mo ako, ulit ng boses. Hindi kita mapipigilan, kaya pwede ka na ring pumasok, sagot ko. Pagkatapos ay pinanood ko ang isang pinpoint ng liwanag na papalapit sa hindi kapani-paniwalang bilis, at ang pinagmumula ng liwanag na iyon ay naging mas malaki habang papalapit ito. Habang papalapit ito, pinaliwanagan ng liwanag ang kawalan ng pinakamaliwanag na liwanag, na ginagawa itong isang lugar ng liwanag. Natagpuan ko ang liwanag na napakaliwanag na kailangan kong ipikit ang aking mga mata, ngunit hindi ako nag-atubiling manatili sa harapan nito dahil ang liwanag ay sinamahan ng isang mariingo, napakalaking, at matinding pag-ibig, isang pag-ibig na hindi ko pa nararanasan kahit kailan. Mula nang maranasan, ang pag-ibig ay napakatindi na para bang tinatanggal nito ang kadiliman na bumabalot sa akin at naging parang proteksyon na shell.
Ang kapangyarihan ng pag-ibig na iyon ay napakalakas at napakalaki na ang tanging magagawa ko ay yakapin ang pagbabagong itinakda nito sa paggalaw. Habang dahan-daang nakasanayan ang aking mga mata sa liwanag, nakita ko ang mga silweta ng dalawang napakatangkad na nilalang, at habang papalapit ang mga nilalang na iyon, nakita ko na sila ay nakasuot ng mga damit na nakatali ng sintas. Ang nilalang sa aking kaliwa ay nagpakita bilang si Jesus sa mga larawang iyon na nagpalamuti sa mga dingding ng kapilya na aking bibisitahin. Ang nilalang sa kanan ko, gayunpaman, ay maganda sa paraang higit pa sa kakayahan kong ipahayag kung gaano kaganda ang nilalang na iyon. Sino ka? At nasaan ako? Kinakabahan kong tanong. Huwag kang matakot, anak. Alam mo kaming dalawa sa maraming pangalan. Sumagot ang magandang nilalang sa kanan ko. Talaga, kilala ko kayong dalawa. I don't think so, nahihiyang sagot ko. Si Samael, Satanas, at Lucifer ay iilan lamang sa mga pangalang kilala ako ng mga tao, may pagmamalaking sabi ng nasa kanan. Anak, marami ka ring tawag sa akin. Yeshua, Jesus Christ, the Messiah, sabi ng nilalang sa kaliwa ko. Kung pareho kayo ng sinasabi ninyong kayo, paano kayo maninindigan na nasa presensya ng isa't isa? Itinanong ko, aking anak, kahit na ang mga ordinansa na itinakda ng Ama ay ibang-iba, ako at ang aking kapatid na lalaki ay parehong naglilingkod sa kalooban ng aming Ama, sabi ni Jesus. Iyong kapatid na lalaki, ang tatay, anong nangyayari dito? Paano mo tatawaging kapatid si Satanas? Itinanong ko, ang ibig niyang sabihin ay nilikha tayong lahat ng ating Ama. Ikaw, ako, at siya, payo ni Satanas na may naririnig na paghamak. Unang nilikha tayo ng aking Ama, at tayo ang kanyang minamahal na mga nilikha, at pagkatapos ay nilikha niya ang mga tao. Binigyan niya ang mga tao ng mga regalo na hindi niya ibinigay sa kanyang mga unang nilikha. Hindi lamang niya binigyan ang mga tao ng malayang pagpapasya, kundi binigyan din niya sila ng maikling habang buhay. Ginawa niyang priority ang tao. Naiinggit ako sa iyong mga regalo, kaya idineklara ko na ang aking soberanya at ang aking pasya na putulin ang ugnayan ng mga tao at ng ating Ama, ang sabi ni Satanas. Ngunit kung tayong lahat ay nilikha ng Diyos, hindi ba't lahat tayo ay magkakapatid? Itinanong ko, si Jesus ay nanatiling tahimik habang si Satanas ay gumagala. Tama na, Samael, sa wakas ay sinabi niya. Para sagutin ang tanong mo, anak, oo, lahat tayo ay nilikha ng aking Ama, kaya ang sagot sa tanong mo ay oo, pagtibay ni Jesus. Habang pinag-iisipan ko ang susunod kong gustong itanong, sinulyapan ko si Satanas, at napansin ko ang mapang-akit niyang mukha. Ang kanyang nakakatakot na ekspresyon ay nagpaalala sa akin kung paano ako pinapansin noon ng aking pamilyang umampon sa akin.
Bakit ako nandito? Hindi ba dapat nasa impyerno ako? Itinanong ko. Kasing bilis ng pagtatanong ko, nagsimulang tumawa si Jesus sa pinakamasayang tawa na narinig ko. Jason, nasa impyerno ka na sa nakalipas na 70,000 taon. Nandito ako para ihatid ka, sabi niya. Paano naman kung kararating ko lang? Tanong ko, nagpapahayag ng hindi makapaniwala. Ang aking mga salita ay nagpatawa ng buong puso ni Jesus. Sa lugar na ito, ang oras ay hindi lumilipas sa parehong paraan na ito ay lumilipas sa Earth, sagot niya. Akala ko ang impyerno ay isang lugar ng apoy at asupre, isang lugar kung saan ang mga kaluluwa ay pinahihirapan magpakailanman sa lawa ng apoy, sabi ko habang sinusubukan kong unawain ang hindi kapani-paniwalang mga bagay na sinasabi sa akin. Tama ka, gayunpaman, ang bahaging iyon ng impyerno ay nakalaan para sa pinakamasama sa iyong uri, ngumisi si Satanas, at napangiwi ako at natakot nang marinig ko ang kasiyahan sa kanyang mapagmataas na kahusayan sa pagsasalita. Kapatid, sapat na yan ngayon. Nagsilbi na siya sa kanyang oras, at bumaling na siya sa ating Ama. Hindi mo na siya mapipigilan pa, saway ni Jesus. Mabuti naman, kung gayon. Jason, hanggang sa araw na yon na muli tayong magkita, paalam. Sayo na lang siya, kapatid, sabi ni Satanas bago biglang nawala. Nag-iisa ako kay Jesus at sa aking isipan nang sabihin ni Jesus, okay lang, anak, maaari mong itanong sa akin ang mga katanungan ng iyong puso. Pinag-isipan kong mabuti kung ano ang gusto kong itanong sa kanya bago ako tuluyang magtanong, bakit ako iniwan ng aking mga magulang at umampon sa akin? Bakit pinahintulutan ng Diyos na mangyari sa akin ang mga bagay na iyon? Si Jesus ay tumingin ng malalim sa aking mga mata bago siya sumagot, minahal ka ng iyong mga magulang gaya ng pagmamahal sa iyo ng aking ama, kahit na hindi mo matandaan ang iyong panahon sa kanila dahil sa napakabata mo. Ang iyong ina at ama ay naghiwalay ng landas sa mundo, nang bigla silang namatay sa isang aksidente sa sasakyan. Nakiusap sila sa aking ama na payagan silang makabalik sa Earth, ngunit ang kondisyon ng kanilang mga katawan ay humadlang sa ganoong opsyon. Ang aking ama ay kilala na nagpapagaling ng mga katawan, ngunit sa pagkakataong yon, nagpasya siyang huwag. Pakiramdam ko ay nagsimulang tumulo ang mga luha ko nang tanungin ko si Jesus, bakit ako iniwan ng Diyos para alagaan ang mga taong hindi ako mahal o hindi nagmamalasakit sa akin? Ang iyong mga nag-ampon na mga magulang ay matataas na miyembro ng komunidad, ngunit sila rin ay pinasama ni Samael, paliwanag ni Jesus. Bakit pinahintulutan ako ng Diyos na bugbugin ng aking ama? Itinanong ko, kasi nagbigay ka ng outlet para sa kanila. Kung hindi mo ginawa ang papel na yon, ang iyong adoptive father ay maaaring patayin ang iyong kinakapatid na kapatid sa galit. Dahil sa sakripisyo mo, hinding-hindi na mararanasan ng kapatid mo ang ganitong karahasan, paliwanag ni Jesus. Bakit hindi ipinaalam sa akin ng Diyos ang kanyang presensya o ipinaliwanag ang mga ganoong bagay nang magmakaawa ako sa kanya?
Ang mga sagot ay dumarating kapag ang isa ay talagang handang makinig. Mula sa pananaw ng bata na nahihirapang makaranas ng ganoong heartbreak, hindi sila kailanman nasa isang emosyonal o mental na espasyo kung saan ang mga dahilan ay makakapigil sa kanila na makaranas ng heartbreak dahil bukas ang kanilang puso. Hindi rin ang karamihan sa mga bata ay kinakailangang nagtataglay ng tuso o kapanahunan upang maunawaan. May iba pang dahilan para hindi magbigay ng mga paliwanag na may kinalaman sa pagpapanatiling dalisay ng puso at isipan, paliwanag niya. Naiintindihan ko ang sinasabi niya, pero ramdam ko pa rin ang bigat ng sakit at pighati ko dahil sa kaibuturan ko, ako pa rin ang nasaktang bata. Si Jesus ay matiyagang nakinig habang inilalabas ko ang aking mga pagkabigo, at nang matapos akong maglabas ng hangin, si Jesus ay sumulong at niyakap ako. Kung may nakakaalam kung ano ang heartbreak at pagtataksil, siya yon, katwiran ko. Pagkaraan ng ilang sandali, pinakawalan ako ni Jesus mula sa kanyang yakap at sinabi, "Jason, oras na para bumalik sa iyong buhay sa lupa. Sapat na ang parusa mo sa iyong sarili. Bakit kailangan kong bumalik sa Earth? Wala na akong dapat abangan maliban sa posibleng mas maraming oras ng pagkakakulong," sabi ko. "Halika, sumama ka sa akin," sabi niya, at doon na kami nagsimulang maglakad. Ang lugar na iyon na naliliwanagan ng liwanag ay biglang naging tanawin ng magaganda at mararangyang hardin na may iba't ibang kulay, at para bang isang kurtina ang nagtatago nito sa buong panahon. Bakit kailangan kong bumalik? Tanong ko. Dahil marami ka pang gagawin sa buhay mo sa Earth. Bubuti ang mga bagay, makikita mo, sagot niya. Binigyan ako ni Jesus ng pananaw sa aking hinaharap, at nakita ko kung ano ang aasahan ko kung babalik na sana ako. Sa kabila ng pag-aatubili ko, pumayag akong bumalik, at pagkabalik ko, nagising ako sa aking katawan, sa likod ng isang ambulansya. Sumigaw ang paramedic na nakaupo sa tabi ng aking katawan sa likod ng ambulansya sa kanyang partner na ako ay buhay, at ang kanyang partner, na nagmamaneho, pagkatapos ay nagpatuloy sa pagmamaneho sa akin sa pinakamalapit na ospital. Tinanong ko ang paramedic. "Oo, na-overdose ka at namatay," sagot niya. Sinubukan ako ng mga doktor upang malaman kung paano ako nabuhay muli pagkatapos ng halos isang oras na patay, at hindi nila maintindihan kung paano ako nakabalik na may normal na gumaganang katalusan. Nang makalabas ako sa ospital, kinasuhan ako ng pagnanakaw, ngunit dahil nakikiramay ang hukom, hindi ko na kinailangan pang gumugol ng oras sa bilangguan. Gayunpaman, wala akong matutuluyan, ngunit isang mabait na babae na kilala ko mula pagkabata ang nagpasyang kunin ako. Siya ang unang taong sinabihan ko ng aking NDE, at ito ay nung ipinaliwanag ko sa kanya kung ano si Jesus. Ay ipinaliwanag sa akin ang tungkol sa kung ano ang nangyari sa aking mga likas na magulang na nagpaunawa sa kanya na maaaring hindi ako baliw pagkatapos ng lahat.
Siya ang unang taong tunay na nagmamahal sa akin, at tinulungan niya akong makapagtapos at mag-apply para sa mga gawad upang makapag-aral sa kolehiyo. Nandoon siya noong nakuha ko ang aking bachelor degree, nang mag-asawa ako, at nang maging magulang kami ng aking asawa. Siya ang babaeng tinawag kong nanay at ang anghel sa buhay ko. Ang tagal kong naintindihan kung bakit kailangan kong pagdaanan lahat ng ginawa ko. Ang mga nag-ampon na magulang na minsan kong napunta sa bilangguan para sa pang-aabuso sa bata, at gusto kong isipin na pinrotektahan ko ang mga batang iyon sa pamamagitan ng pagiging scapegoat para sa kanilang pang-aabuso noong ako ay nakatira sa kanila. Gusto kong tapusin sa pagsasabing gaano man katalino si Satanas na makipagsabuatan laban sa atin, hindi niya tayo mapipigilan na tumawag sa Diyos sa panahon ng ating pinakamalaking pangangailangan.